Sa paglagay nito sa iyong tahanan, makakatulong po ito para mabilis mong makuha ang iyong pong mga pangarap. Samahan ng sipag at tiyaga, taimtim na dasal at pananalig sa ating mahal na Panginoon, positibong mindset, ito po ay magdala ng pera, magdala ng swerte sa pananalapi. At guys, pagkatapos mo pong magawa ito guys, ikaw mismo makakaramdam po sa gaan ng pasok ng pera sa'yo. Unexpected na pera ang darating sa'yo. Tuloy-tuloy ang pasok ng pera sa'yo. Kaya hindi lamang po maliit na halaga, ito po'y nakakatulong po ito na mag-attract ng malaking halaga ng pera upang mabago po ang takbo sa iyong buhay. Kaya guys, kung gusto mong malaman ito kung paano gamitin ang bawang at ang asin, panoorin lamang ang videong ito hanggang sa dulo, ituturo ko po sa inyo. At kung kayo man po ay baguhan sa ating YouTube channel, huwag pong kalimutan, subscribe and then hit the bell button for notification. Hello mga kaswerte, kumusta? Welcome to our YouTube channel, Inday eight Buhay Probinsya. Kumusta na po ang lahat? Luzon, Visayas at Mindanao, kumusta na ang ating mga kaswerteng hatid? Sana po nasa mabuting kalagayan ang lahat. At sana po walang maproblema sa oras na ito, sa araw na ito. At kung anong oras mo po mapanood ang ating videos. At ganon din guys, no? Kumusta din sa ating mga taga-subaybay na mga O F W. Ang dami po nating mga taga-subaybay guys na mga O F W. Kaya guys, no, sa video natin ngayon guys, mayroon kasi akong nabasang comment. Ano daw ang ilalagay sa mga area na may naramdaman silang mga kakaiba po. Baga, na, baga sa ano nakakaramdam po sila na uh, malakas ang negative energy. Guys, ito lamang po guys ang ating pag-usapan ngayon guys, no? Ayan, mayroon po akong ibahagi sa inyo na uh, tips na ito po nakakatulong din sa akin. Honestly po guys, no, dati po madalas po akong makakaramdam at makakita po ng kakaiba po. Pero sa ngayon, sa awa ng Diyos naman po ay wala na, no? Wala na akong makikitang ganyan. At uh, ang ginawa ko po guys, ito lamang po. Gamit ang asin at ang bawang sa araw ng Biyernes. Guys, araw ng Biyernes po ang pinaka maganda po uh, ilagay ito. Okay? Kasi nagtataboy po ito ng mga negative energy. At kung saan ang pinaka malakas ang negative energy sa iyong bahay, ang iyo pong comfort room or C R. Doon sa C R guys, doon mo ilagay ito. At gawin mo po ito bago ka matulog sa gabi. So, pwede mo itong gawin mamayang gabi, no? Guys, every Friday mo ito gawin guys. Ito po makakatulong sa inyo upang gumanda ang pasok ng pera sa inyo. Ayan. So, ngayon po, maghanda po tayo ng asin. Ilagay lamang sa maliit na baso ang asin. Guys, asin po na ginagamit po natin sa pagluluto, pwedeng pwede po yan natin gawin. At kung mayroon po kayong rock salt, ayan, pwede yan, no? Mas maganda kung mayroon kayong rock salt.
So ngayon, ang gagawin mo po, ilagay mo sa maliit na baso or maliit na garapon, pwedeng pwede yan. Pagkatapos guys, uh, dyan po sa iyo pong comfort room, ang gagawin po ninyo guys, kumuha muna kayo ng maliit na asin. Guys, bago matulog sa gabi ha, before mo ilagay itong mga sinasabi ko po na uh, pangontra sa mga uh, negative energy. Ang gagawin mo po, kumuha ka ng asin guys, ilagay mo dito sa iyo pong kamay. Pagkatapos po, pagkatapos po guys, dasalan mo po ang asin na yan. Magdasal ka po. Lord, uh, sa pamamagitan po sa asin na ito, ito po ay uh, mag-alis po sa lahat ng mga kamalasan sa pananalapi, negative energy dito sa aming tahanan guys, na ayan, sabihin mo po, negative energy Lord, na nag, ito po yung nagbigay po sa amin ng kahirapan sa hanap buhay. No? Kung ano man yan. Ayan, pagkatapos mo guys, ibuhos mo yan sa inidoro unti-unti, pag ganyan po. Pag-alis ng mga negative energy. Mula sa araw na ito, lahat ng kahirapan sa pananalapi ay aalisin sa lahat ng, uh, aalisin po sa asin na ito. Then, sabay po guys, i-flush mo na yung C R mo. Guys, ito po yung C R na nasa loob ng bahay. Kung yung C R mo nasa labas ng bahay, huwag mo na itong gawin. Doon yun sa mga bahay na may sariling C R sa loob po or mga apartment. Yan. Pagkatapos guys, nailagay mo dahan-dahan yung asin and then uh, sinasabi mo lahat ng kahirapan sa pananalapi ay ifa-flush mo na. Tatapusin mo na sa oras na ito. I-flush mo na kaagad yan. Tapos guys, kumuha po kayo ng asin na nakalagay po sa garapon or sa baso. Lagyan po ninyo ng uh, uh, bawang. Bawat garapon guys, lagyan po ninyo ng bawang. Pagkatapos guys, ilagay ito sa bawat corner po ng iyo pong bahay. Ayan. Isang pirasong bawang, balatan mo ang bawang, ipatong mo doon sa baso na may asin. Okay? Doon mo ilagay i-cor-, uh, sa bawat corner ng iyong bahay. Kung halimbawa guys, may bahay kasi guys na uh, second floor, doon sa may ilalim ng iyong hagdanan, maglagay din kayo niyan. Hagdanan paakyat sa taas, ilagay ninyo yan dyan. Maglagay din kayo. So, apat na kanto po ng bahay, and din sa mga ilalim po ng iyo pong hagdanan, kung mayroon kayong hagdanan na paakyat, papuntang taas, maglagay kayo. Or uh, lagyan din niyo yung sa taas din ng iyo pong uh, second floor. At sa C R guys, pwede rin kayo maglagay nito. Ito po, sa pamamagitan nito, makakatulong po ito upang pumasok ang swerte sa iyong tahanan, sa iyong pamilya, upang gumaan ang pasok ng pera. Ito po guys, gagawin po ito sa araw po ng Biyernes. Bago ka matulog sa gabi, yung asin na sinasabi ko sa iyo, yung dahan-dahan mong uh, i-flush doon sa inidoro.
At ang paglagay po nito guys, itong mga bawang na aking nabanggit, pagkatapos mong magawa yung, uh, yung asin na nilagay mo sa inidoro. Okay? Yan guys, makakatulong po sa asin. Ang asin po ay isa sa pinakamalakas mag-alis ng negative energy. Kasi guys, once na malakas ang negative energy sa iyo pong tahanan, makakaramdam ka talaga na ang kadami mong kamalasan sa pera, and then may mga problemang darating na hindi ninyo po yan, um, parang hindi mo ini-expect na may mga ganyan po. Kaya guys, kailangan mong magkaroon ka ng protection gamit lamang po ang bawang at ang asin. Ito po ay makatulong po sa iyo. Kaya guys, kung gusto mong gawin, gawin mo na kaagad before ka matulog sa gabi. Sana guys, matulungan ka sa ating pinag-usapang topic ngayon. Magiging positibo lamang po tayo, okay? Continue po tayong magsikap, sipag at tiyaga, and then positive mindset magdala po sa atin na ma-attract ang ating mga pangarap para hindi po tayo mahirapan makuha ito. Kaya guys, uh, like this video and share this video to your friends and family. And then, don't forget to subscribe and hit the bell button for notification para ma-notify ka sa next nating mga videos. Thank you so much. God bless everyone. Mabuhay po kayong lahat. Bye-bye guys!